Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kasapi ng Abu Sayyaf arestado sa Zamboanga City. 3.57 million pesos na halaga ng shabu na kumpiska, high-value target arestado sa Iloilo. Dry run ng odd-even scheme sa EDSA ipinagpaliban.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang kasapi ng Abu Sayyaf Group o ASG na sangkot sa serye ng karahasan sa Zamboanga City, Basilan at Zamboanga Sibugay ayon sa pulisya. Kinilala ni Colonel Fidel Fortaleza Jr., hepe ng Zamboanga City Police Office, ang sospek na si Isnaji Hasim, 34, umano'y tauhan ng ASG Urban Terrorist Unit sa ilalim ni Ibni Acosta. Arestado si Hasim sa Purok 4, Barangay Muti nitong Sabado sa operasyon ng pinagsanib na puwersa ng pulisya at militar dahil sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nasamsam mula sa kanyang isang granada, bala ng 40 mm at 5.56 mm at gun accessories. Kabilang siya sa mga suspect sa pamamaslang ng mag-asawa sa Buena Vista noong 2023, massacre sa walong mangingisda sa Siromon Island noong 2019 at pambobomba sa Muti noong 2015. Isinasangkot din siya sa pagdukot at pagpaslang sa mga banyag at sibilyan mula 2009 hanggang 2024. Arestado ang isang high-value drug suspect sa buy-bust operation sa Barangay Lanag, Santa Barbara, Iloilo, bandang alas 10:10 ng gabi nitong nakaraang Sabado. Kinilala ng pulisya ang suspect sa alias na Bing, 45 anyos, residente ng Barangay Daga, Santa Barbara. Kumpiskado mula sa kanya ang walong sachets ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na 525 grams at tinatayang street value na 3.57 million pesos. Pinangunahan ng Regional Police Drug Enforcement Unit o RPDEU 6 ang operasyon, katuwang ang Santa Barbara Municipal Police Station, Iloilo Police Provincial Office Drug Enforcement Unit at PDEG Special Operations Unit 6. Nahaharap si Bing sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ipagpapaliban ang nakatakdang dry run ng odd-even coding scheme sa EDSA na orihinal na nakaschedule sa June 16 ayon kay Transport Secretary Vince Dizon. Ang desisyon ay kasunod ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipasuspindi muna ng isang buwan ang 8.7 billion pesos EDSA Rebuild Project na dapat sana'y magsisimula sa June 13 at tatagal hanggang 2027. Una nang inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na ang odd-even dry run ay bahagi ng paghahanda ng publiko sa panibagong traffic scheme habang ginagawa ang malawakang pagsasaayos ng EDSA. Wala pang ibinibigay na bagong petsa para sa implementasyon ng scheme habang patuloy ang pagsusuri ng mga ahensya ukol sa magiging epekto nito sa trapiko. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.